Trending at number 1 dito sa Pilipinas ang Yu Yu Hakusho sa Netflix. Nagkaroon ito ng 5 episode na siniksik ang halos 60 episode sa anime. Nagkaroon din ng twist at pagbabago sa kwento na talagang nagpa-hook at hype sa mga Ghost Fighter fans. At ang karamihan sa mga tagahanga, lalong-lalo na ang mga batang 90s na nakapanood ng Tagalog anime dub nito noon, ay nagkomento na sana ay naisama man lang ang mga pangunahing kalaban sa anime na nakalaban ng team ni Eugene bago ang labanan nila sa Taguro team. Sa video na ito, kikilalanin natin ang limang nakalaban na mas masaya sana kung nakasali sa live action ng Yu Yu Hakusho. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-like at i-follow ang ating FB page. Kalembangin mo na din yung notification bell para updated ka sa mga future uploads natin. I-share ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na ating aanalisahin. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga ka-hunter. Number 1, Rando Benjo. Si Rando o Benjo, na kilala rin bilang Shorin at Shaolin sa English na manga, ay ang pangunahing antagonist sa panahon ng Disciple Selection Trials ng Genkai Tournament sa Spirit Detective Saga. Ito yung pinaka naging kalaban ni Eugene sa pa-tournament ni Genkai o Master Jeremiah, at kung sino ang mananalo dito, siya ang magmamana ng kapangyarihan niya at tuturuan nito upang maging malakas.
Kapangyarihang espiritu, bigyan ako ng kapangyarihan upang magapi ang kalaban.
Number 2, Suzaku Lazarus. Si Suzaku, na kilala rin bilang Crimson Sparrow, ay ang pinuno ng The Four Saint Beast at isa sa mga pangunahing antagonist ng Spirit Detective Saga Maze Castle Arc. Isa rin siya sa pangunahing kaaway ni Yusuke Urameshi o Eugene. Sa Pilipinas, kilala siya bilang Lazarus sa Filipino dub ng anime. Si Lazarus ay nagkaroon ng isang cameo sa Hunter x Hunter, isang anime manga series na siyang may likha din sa Yu Yu Hakusho o Ghost Fighter. Si Lazarus ay nagpakita ng cameo bilang isa sa mga nakalistang biktima sa aklat ni Chrollo.
Gaya ng sabi ko, ang pito ay ako, at ako ay ang pito.
Number 3, Seiryu Blue Dragon. Si Seiryu ay isa sa mga Saint Beast na nagtangkang magdulot ng kaguluhan sa mundo ng tao. Sa Filipino dub ng anime, siya ay si Blue Dragon. Brutal siyang pinaslang ni Vincent gamit ang kanyang bilis at espada.
Wala nang pagkakataon.
Number 4, Byakko White Tiger. Si Byakko, ang White Tiger, ay ang pangalawang Saint Beast na nakatagpo ng pangkat ni Eugene sa Demon City. Ipinakita na siya ang pinakamatibay sa beast na kayang tiisin ang pinakamapangwasak na pag-atake. Dalawang beses siyang natalo ni Kuwabara o Alfred. Una sa pamamagitan ng pagsabog ni Yuki. Pangalawa, nang siya ay itinapon sa lawa ng magma. Gayunpaman, nakaligtas pa din siya na nagpapakita na napakatibay niya. At sa huli, siya ay napatay.
Matapos na magyelo ang kanyang buong katawan ng kapwa Saint Beast na si Seiryu o Blue Dragon, siya ay dinurog nito. Sa Filipino dub ng anime, kilala siya bilang si White Tiger.
Blue Dragon, bakit?
At ang ating panghuli sa listahan, number 5, Genbu Jimbo. Si Genbu, na kilala rin bilang Black Warrior, ay ang una sa The Fourth Saint Beast. Minsan, siya ay tinatawag na The Stone Beast. Sa Filipino dub, siya ay kilala bilang si Jimbo. Namatay si Jimbo matapos makuha ni Dennis at durugin ang batong puso niya na nagpapahintulot upang mabuo siya ng tama. Para sa akin, ito ang pinaka-love trip na parte ng arc na yun dahil sa nakakatawang ekspresyon ng mukha ni Eugene at Alfred matapos masaksihan si Jimbo na nasa Yag Balls na ang ulo nito. Pero mas nakakatawa pa din itong si Dennis na naging taong lobo. Bagamat hindi sila ipinakita sa Yu Yu Hakusho live action, sobra kaming natutuwa na nabigyan ng buhay ang anime na kinalakhan naming mga batang 90s. Sana ay maunawaan ng karamihan na hindi talaga magiging magkatulad ang pag-adapt sa anime papunta sa live action. Sa mga susunod nating video ay gagawan natin ang talakayan yan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Ghost Fighter. May pusa pa.